Hello, mga Sis and Lods! Alam niyo ba na bukas ay walang pasok hanggang Thursday dito sa General Santos City? Yes, that is correct. You heard it right, mga Sis and Lods! Yes, Muslim holiday po bukas.
Wow.
Kaya sa lahat po ng paaralan, public schools dito sa General Santos City ay wala pong pasok. Ayan. Swerteng-swerte yung ating mga estudyante. At meron pang isa kasi good news din sa February 9.
Wow.
Thursday kasi nga, di ba? Chinese New Year, mga sis and lods. So, buong Pilipinas ay magbubuni para sa bagong taon ng mga Chinese. Ayan, sana all, no? Okay. So, nakasanayan na po natin lahat na kapag Chinese New Year ay wala po talagang pasok at that is considered as a national holiday. So, swerte kami dito sa General Santos City, mga sis and lods, kasi 8 and 9, walang pasok. So, yun lang, mga sis and lods, yun yung aking balita. Aha. Balitang kaheneralan. Salamat!